Hello guys! Nakapag-ulam na ba kayo ng ganitong luto sa tahong guys? Talagang itsura pa lang ay matatakam ka na. So samahan nyo ko sa video ito guys at tayo magluluto ng tahong curry at isi-share ko itong recipe na ito. Alright, bali may 1.5 kilo tayo ng tahong dito guys. Ayan, fresh na fresh. Ang gagawin natin guys, bali ihanda muna natin yung kanyang mga ingredients, yung ating luya, tapos yung ating sibuyas, tapos yung ating bawang, tapos yung ating onion leek. Bali sa kawali guys, maglalagay tayo ng tubig. Tapos takpan natin guys, antayin lang natin itong kumulo. Ang gagawin natin guys, bali ilalagay natin yung ating tahong, ibablanch natin yung ating tahong at antayin lang natin na bumuka siya. Yan, ganyan lang kasimple yung gagawin natin guys. At ito na nga guys, bumubuka na yung ating tahong. Huwag nyo masyadong i-overcook guys para hindi mahuhulog yung kanyang laman pag niluto natin mamaya. Okay, pag bumuka na guys, pwede na natin hanguin and then ilalagay natin sa ating lagayan. Alright? Ayan. So, ang gagawin natin guys, bali ibubuka lang natin ito at tatanggalin natin yung isang side ng takip ng tahong. Yan, ito lang yung matitira. Kung saan dumikit yung laman guys, yun yung kukunin natin. Okay, sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan guys, pasubscribe po ang ating channel. And don't forget to click the notification bell guys para lagi ko yung updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay, magpapatuloy tayo guys. At ito na yung itsura niya. Okay, sa kawali guys, maglagay tayo ng mantika. Tapos magigisa tayo dito ng bawang. Tapos sunod natin yung ating luya. Ayan, toasted lang natin guys yung ating pagigisa para lalabas yung kanyang aroma. Pag okay na guys, bali maglalagay tayo dito ng purong gata ng nyug. Tapos ilalagay natin yung curry powder. Maglalagay din tayo ng paminta, yung ating asin, saka konting seasoning powder. Haluin lang natin ito guys. Tapos kapag ganito na yung itsura guys, bali ilalagay na natin yung ating tahong. Ayan. Bali haluin lang natin ito guys.
Ayan siya. Ayan, talagang ang bango nung niluluto natin guys. Ayan, dahil naipakulo naman yung ating tahong guys, so mabilis na lang ito maluto. Bali, maglalagay ako ng siling green dito guys, saka siling labuyo. Yan, para may konting sipa and then dagdag lasa sa ating nilulutong tahong curry. Yan, subukan nyo ito guys. Napakadaling lutuin at syempre, napakasarap ito. At ito na nga guys, luto na yung ating tahong. So, magpe-plating na tayo. Yan, lalagay lang natin sa ating plate para din sa preparation ng ating pananghalian. At maglalagay ako dito guys ng onion leek para sa ating topping. Okay, at ito na guys yung ating recipe ngayong araw, itong tahong curry na walang kasing sarap. Alright, subukan nyo ito guys at hindi kayo magsasawa. Okay, thank you and more power.